Bilang bahagi ng selebrasyon ng Baguio Halloween Festival 2025, pinangunahan ng Vortex Entertainment ang isang engrandeng Halloween Fashion Show noong October 25 sa Abanao Square, Baguio City. Tampok sa palabas ang mga MCPT at Vortex Models na nagpasiklaban sa entablado, bitbit ang kani-kanilang mga Halloween looks na pinaghalo ang sining, moda at nakakakilabot na ganda.
Dun sa fashion show natin, we showcased yung mga creations ng ating mga fashion designers na nandito sa Baguio City. At gusto natin ipakita na they can level, no, with the designers abroad and around the world na kaya din natin dito sa Baguio City na magkaroon ng avant-garde collections, not just the traditional ones. Okay. So sa models natin today, they actually did really well at sobrang ganda ng kanilang performance. Hindi nga namin in-expect na ganun yung kanilang ano eh, almost nag-stunts na yung iba. So I hope na enjoy din ng mga manonood yun.
Nakapanayam din natin ang ilan sa mga manonood upang alamin ang kanilang reaksyon at karanasan sa naturang palabas.
It's very unique. Tapos, ang gagaling ng mga models. Tapos, Baguio really is a creative hub. Yung mga nakita kong garments kanina, first time kong makita, so I haven't seen them in any runways yet. And I'm excited for what's to come sa mga local designers ng Baguio. Yun.
Okay naman po, ang ganda, ang gaganda ng mga costume ng mga bata tsaka yung matatanda. May nakita ata ako nakahubad tsaka nakapakpak, ang ganda. Feeling ko homemade siya pero sa Baguio lang lumalabas ang creativity ng mga tao. Ang ganda, ang ganda.
Ibinida rin sa nasabing okasyon ang short film na pinamagatang House of Sinners na nagdagdag ng dramatiko at cinematic na elemento sa kabuuan ng pagdiriwang. Sa huli, hindi lamang nakapaghatid ng saya at kilabot ang 2025 Halloween Fashion Show, kundi naging patunay rin ito na buhay na buhay ang pagkamalikhain at diwa ng selebrasyon sa lungsod ng Baguio. Sa ngalan ni Juanne Tabajonda, ako si Annjay Domilies, nagbabalita para sa Herald Express.